Po natin maaaring tanggalin ang unprogrammed appropriations sa ilalim ng F A P S sapagkat hindi po natin pwedeng taluk-, talikuran ang ating mga napagkasunduan sa internasyonal na lebel. Nais ko pong bigyang diin na hindi din po kasama ang unprogrammed appropriations sa six point seven nine three trillion na national budget. Sa kasalukuyan, wala pong pondo ang unprogrammed appropriations. Mapopondohan lamang ang, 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 ang unprogrammed appropriations kung may sobra o bagong kita ang gobyerno sa susunod na taon. Ibig sabihin po nito, kung walang dagdag na kita ang gobyerno, walang mapopondohan sa unprogrammed appropriations. At ang huli ko pong sasabihin patungkol sa usapin ng unprogrammed appropriations ay ito. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na hinding-hindi maaabuso ang unprogrammed, unprogrammed appropriations sa taong two thousand twenty-six.